Uh, Usec Claire. Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Uh, bilang pagtugon sa utos ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos uh, Junior, maayos, mapayapa, at matagumpay po nating nauwi sa ating bansa ang pugante at dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves kanina pong madaling araw. Pero hayaan niyo po na ako magbigay ng konting kwento lamang po sa ginawa pong uh, pagkuha po sa dating uh, mambabatas. Uh, alas diyes po ng gabi noong Huwebes ay nagpulong po ang mga miyembro po ng extraction team. Kasama na po rito uh, sina Asec Eliseo Cruz ng D O J, N B I Directors Jaime Santiago at mga kinatawan po ng D O J, Bureau of Immigration, National Bureau of Investigation at ang mga magigiting po na piloto at crew ng Philippine Air Force. ten twenty-seven po ng gabi, uh, nakumpirma po na pwede pong dumaan ang Philippine Air Force uh, one forty-two na eroplano sa airspace po ng Indonesia. At eleven thirty po, kami po ay tumungo papuntang Cebu para isa daanan ang isa pang um, uh, key member ng ating extraction team. Dumating po kami ng alas dos, uh, uno uh, ng umaga sa Cebu at three fourteen po ng uh, umaga ay lumipad naman po kami papuntang Davao para sa refueling po kasi po medyo malayo po ang, ang Davao papuntang uh, Timor-Leste. Uh, pero hindi po kami kaagad nakaalis kasi six thirty-five po ng A M, doon lang po namin na-receive o natanggap ang clearance na makapwede pong uh, bumaba ang ating eroplano sa Dili, Timor-Leste. Meron na po kasing verbal agreement pero ininsist po ng ating mga piloto na dapat merong talagang nakasulat na clearance para hindi po magkagulo. So, bumiyahe po kami, twelve thirty po uh, Manila time, dumating po kami sa uh, Presidente Nicolau Lobato International Airport sa Dili. eleven, one A M, one eleven P M po. Uh, formal pong na-turn over sa atin si former Representative Arnie Teves. Um, may initial na pong usapan na pagdating po doon ay ibibigay sa atin kaagad si, uh, turn, uh, si Representative Teves. Pero may konting changes lamang po. Pero sa kabila po nito, naging uh, maayos po yung turnovers. Uh, nagpirmahan lang po ng ilang dokumento. At nung maayos na po yung dokumento, nilabas po si uh, former Representative Teves, tinorno, na nakaposas po at naka, may ano po siya, naka, nakashackle po pati mga paa niya. Uh, so pagka-turnover po sa atin, may, may guhit kasi po doon sa, uh, sa terminal. So paglabas po ng guhit, kinuha po ng ating mga kinatawan at tinanggal po yung posas at pinusasan pa rin pag, na, ng mga taga, uh, N B I. May request po si um, dating mambabatas uh, Teves na kung pwede daw po ay wag na, siya, wag na sana siyang pusasan. Uh, kasi nga po masakit na itong kanyang mga kamay.
At sinabi po rin niya na pabiro po na saan naman daw siya pupunta, hindi naman na daw siya gagawa ng anumang gulo. Pero hindi po ito pinagbigyan kasi nasa protocol pa rin po. So pagpasok po niya sa eroplano, pinaupo siya, kinausap po siya ni N B I Director Jaime Santiago. At pagkalipas po ng ilang minuto ay binasahan siya ng kanyang Miranda rights ng kinatawan naman po ng N B I. So habang binabasa po yung Miranda rights, nakikinig naman po si, uh, Rep, former Rep Teves. At dun, pagkatapos siyang basahan ng Miranda rights niya, ay binasa naman po ang mga pending na arrest warrants laban sa dating mambabatas. Sa pagkakaalala ko po, uh, parang sampu po yung mga kasong uh, binasa uh, para sa kanya. So, hindi po kami mas nakaalipad din kaagad kasi nagkaroon ng konting uh, problema sa eroplano po. Mahusay po at uh, magaling naman po ang ating ang staff po, ang crew ng Philippine Air Force ay naayos po yun. So, nakaalis po kami two forty-two ng hapon, Manila time, departure from Dili to Davao. Medyo challenging po yung biyahe pabalik kasi uh, paglagpas po ng Indonesian airspace, uh, malumana, eh, maayos ang weather, pero pagpasok po ng Pilipinas, malakas po ulan at medyo matagtag po ang biyahe. So kabila po niyan, uh, seven twenty-seven po, po kagabi, uh, nakalapag po kami sa Davao. Uh, nagkaroon po nun ng uh, refueling ulit kasi uh, masyadong malayo yung biyahe. Medyo nat- natagalan lang yung pagre-refuel kasi sobrang lakas po ng ulan. So eight twenty-seven nakaalis po kami at eleven nineteen po ng uh, gabi, kagabi ay lumapag po kami sa Villamor. Alas dose po ng hating gabi o twelve oh three ay formal pong nadala ang dating mambabatas na si Arnie Teves sa N B I.